Tingnan mo, may mga kabahayan pa dyan sa ilalim, oh. Ayan, oh. Parang resort pa nga, oh. Di ba nakita mo yung kanina, yung parang Tagaytay Highlands na ano, yung may kumaliwa? Yung ibang doon, dyan ang punta.
Hmm.
Kasi hindi naman sila pwedeng dumaan doon dahil private road yan eh. Yung papuntang Tagaytay Highlands. Di ba meron doon sa pagbaba natin ng Sky Palace in the Sky, di ba? Sa unahan, meron parang gate doon na may magandang daan din.
Mm.
Diyan ang daan noon. Eh, mga hotel yan eh. Tapos ito mismo, campsite ito. Ayan, may mga kubo dyan, oh, sa paligid, oh. Yun, oh.
Ang ganda 'no, dito ang kubo 'no? Ah, oo nga 'no.
Ay, oh, diyan.
<chuckles>
Ito. Ayun, tinan mo, may nagka-camping, oh. Merong ano, tent. Tapos tinan mo yung ano, yan, Santa Rosa, Cabuyao. Sarap tingnan, ano.
Oo, lalo sa gabi yan ano, kita mo ilaw niyan.
Oh. Mamaya, picture ka dyan, oh. Lagay mo yung motor mo, background dyan, oh. Ito yung ano, Mount Makiling yan, di ba?
Oo, ito yung Mount Makiling.
Tapos dito, may mga kainan, may makakain din dito. Pwede umorder dito.
Ano, kain tayo?
May mga silog meals.
Ano po yun?
Pwede magpaluto ng kanton.
Ano, kain tayo?
O sige, breakfast na tayo. Ano po sa akin?
Ano kaya masarap?
Long silog po sa akin.
Long silog.
Konsi.
Oo.
Ups! Ups! Ano pa ho?
Sino?
Kape.
70 ho.
Kape nandun na, no?
Tocino.
Magkano nga yung kape nyo?
25.
Oh, 25. Ano yung pre? Barako.
Oh, tocino sa akin, ito silog.
Oh, sa akin long silog.
Ang sinulog wala.
Ha?
Ah, wala?
Hot silog lang at saka long silog.
O sige, yun na lang, hot silog.
Okay.
Saka kape.
Ah, din.
Sige te, dito na lang kami.
Kuha lang kayo doon ng kape.
Oh, opo, opo. Pwede tayo pumesto dito, pwede din doon. May mga ano, pwestuhan.
Kaya, kape po oh.
Oo. Eh pre, sa ano na lang tayo, kukuha na lang tayong kape dyan. Ready made na yan.
Kain po, kain po.
Sige po.
Sige, nag-camping kayo dito?
Hindi po, karating lang din po.
Ah,
Pero madalas na po kami dito.
pero magka-camp din kayo.
Ay, hindi po. Bababa din po kami.
Ah, ako rin eh.
Samahan ko lang.
Diyan lang kami oh, sa baba. <laughs> Tumambay lang kami dito.
Samahan ko.
Kasi sinama ko tong tropa ko eh. Ngayon lang dito eh.
Saan po siya galing?
Diyan lang, <laughs> sa bubuyan.
Ah, sa baba.
<laughs> Diyan ako sa Bubuyan.
<laughs> Bagong lipat.
Bagong lipat.
Ah.
Sabi niya, ang lapit ko dyan, hindi ko pa napupuntahan.
<laughs>
Ako kasi sa Cabuyao pa ako eh.
May pinakamataas po dyan doon, sa kabila.
Ay, nasaan yung, ito ba yung barako?
Hi. Opo, yung
Ay.
Kala ko titimplahin pa ba? Kala ko ano.
Eh, yung isa po ata na thermos.
ito po.
Ah, ito. Ito pa to. Balik na lang natin, sayang mainit.
May mga ano din po sila dyan, paluto.
Oh, yun na nga eh.
Mga silog, siomai,
Ito, ay, nakalagay pala hot water oh.
Opo.
<laughs> Hindi kasi marunong magbasa si Red Dragon eh. <laughs> Ito ang kape, brad oh.
Kaya po tayo, kaya po tayo.
Oh. Yan oh.
Ah, nakaano na.
Barako yan eh.
Tapos asukal.
Uy, bahala ka na kung mag-aasukal ka. Kasi ako mas gusto ko dyan, hindi walang asukal.
Ah, diretso na.
Titirik yan dun pre sa ano. Pagka ano, lalo na kung may angkas ka.
Oo, hindi kakayanin.
Ano pre, anong masasabi mo sa ating bagong tuklas na tambayan? <laughs>
Ah, ayos, the best. Babalikan ko. Ah,
Pwede ba ipasyal misis mo rito kahit hapon?
oo, sasama ko siyempre. Maganda to lalo pagkagabi.
Para ma-enjoy niya. Hindi, delikado. Pagka, huwag pang papagabi, walang ilaw. <laughs>
Yun nga lang. Pero maganda view dito eh, paggabi. Di dito na lang ang daan.
Oo. Hindi, iikot ka.
Yun nga lang, iikot.
Lalabas ka pa dun sa Maya pa.
Oo, at least doon yung pagbaba yun ano, sa amin, oh.
Oo, eh, sabay 15 minutos lang nasa inyo ka na. Hindi siya ano, hindi siya daanan talaga na. Kasi nga dahil dun sa ano na yun, marami nag-aalangan. Sa daan na yun, marami nag-aalangan na dumaan.
Kaya ano, pero tingin ko pagka yun na simento, oo, naku, tingin ko.
Ay puta, magta-traffic dito. Kasi yung doon nga sa Kasili, ang dami na rin dumadaan ngayon eh.
Oo, gawa ng yung pumunta ng Tagaytay, yung dito, oo, shortcut na lang dito.
Mas malapit dito eh. Mas malapit. Ang ganda pa ng view rito kumpara sa kabila. Ayun, may matarik din. Nakita mo yun, nung unang daan ko doon, di ba? Yung pag gano'n, tapos pagliko mo, puta, mas pag gano'n pa, <laughs> di ba? Doon sa may marker. Tapos pagliko mo gano'n, puta, gano'n pa rin. <laughs>
Oo. Balang araw. Sana medyo gumanda-ganda.
Oh.
Mabitin ako.
<laughs> Tumirik.
<laughs> Sabi ko na eh.
Puta na sa mid ako ah. <laughs> Sa bagay, merong mga 30 mili na konsi na lang ngayon eh.
Hindi naman brand new eh. Kasi second hand naman.
Kaya nga, oo, meron naman. Kaya lang, hindi ko lang alam kung aakyat dito yun. <laughs>
Yun nga lang. <laughs>
Bagay, meron. Kaya lang, siyempre, delikado na yun. Puta. Baka mamaya, eh, tiri ka nun. Yun oh. Oo, breakfast muna.
Ilapit pa natin.
Ay, oo nga eh. <laughs> Layo eh.
<laughs> Hindi kasi parang iyan.
Yan.
Hindi, okay lang ba sa iyo yan?
Oo.
Masyado namang malapit.
Hindi, tama lang. Yan.
Yan, yan.
Anli nga 'tong kape.
Oh, pwede pa tayong...
Ah.
Parang yung sa ano pre, yung alam mo yung pumunta ako sa Kapusod.
Oo.
Ganun din, nung kumain ako, yung thermos ng kape, ganyan na. Kapeng barako naman. Sabi ko, puta, anlihin to malamang.
Hmm.
Ayun! Ketchup.
Walang ketchup?
Ayun namang Tomas, ba may social to.
Oo, masosyal yan.
<laughs>
Wala na palang ano?
Maraming salamat eh ha.
Eh.
Lalo sumarap ang almusal natin.
Oo nga.
Teka, kaysa
Hindi ko lang alam kung bagay 'to dito.
Tara, tambay muna tayo sa Talisay. Ah.